Hurrah! Sorbetes! Pero ako ang nauna. Wow, ang ganda nito.
Swerte, si Jill. Nakuha niya ang ice cream na ginawa ko mula sa Strawberry Baskin Robbins. Nagdagdag ako ng ilang matatamis dito sa blender. Pagkatapos, dinurog ko ito lahat para maging perpektong halo. Ganyan ko nakuha ang konong ito, pero para mas sumarap pa, nagdagdag ako ng mga candy na Skittles. Siguradong hindi nito sisirain ang ice cream.
Wow, ang sarap nito! Hindi pa ako nakatikim ng ice cream na mas malamig pa. Mmm, ang galing! Handa akong kainin ang ice cream na ito palagi. Oh, pero naubos na. Sana maging maswerte rin ako. Ah, ano yon?
Ani, sa simula akala ko rin na magkakaroon ka ng masarap na ice cream, pero naisip ko na mas masaya kung magdagdag ng mabahong keso sa Vanilla Baskin Robbins. Pagkatapos, hinalo ko ng mabuti ang lahat sa blender. Ganito ko nakuha ang makapal na halo na ito. Bukod sa lahat, itong mga nakakadiring bulate, sa tingin ko hindi nila alintana na kainin ang ice cream na ito mismo.
Oh, hindi! Siguradong hindi ko ito kakainin. Ilayo mo sa akin. Oh, sino ang gumawa ng mga patakarang ito? Sige, hmm. Kung hindi mo iisipin, hindi naman ito ganun kasama. Kahit na sino ang niloloko ko, nakakatakot ito.
Hindi! Sa round na ito, maglalaro tayo? Ha? Ako ang una. Ano bang meron tayo?
Ano? Jill, wala akong maipapasaya sa'yo ngayon dahil kailangan mong kumain ng ice cream na may mustasa. Lagi kong iniisip kung ano ang kalalabasan ng halo. Sana magpatawa ito sa'yo. Para sigurado, nagdagdag din ako ng sprinkle na parang pagkain ng pusa. Ang ice cream mo ay sobrang baho, pero baka hindi naman ito lasang masama. Ano ba yan?
Malalaman natin ngayon! Kahit na ayoko talagang gawin ito. Oo, ang sama ng pakiramdam nito. Pero kailangan kong gawin, isa itong hamon.
Sige na, alis!
Oh, nagawa ko. Oh, ito ay talagang nakakadiri. Annie, ikaw na.
Ano ang kasama sa ice cream ko? At ikaw, Annie, nakakuha ng super sarap na chocolate ice cream. Nagdagdag din ako ng chocolate syrup dito. Sa totoo lang, kahit ako hindi tatanggi sa ganyan. Tara na! At pinalamutian ko rin ang cone ng flakes na parang maliliit na donuts.
Nakuha ko na.
Sabihin niyo na gusto ng bagay sa sarin mga baratot na subukan ang konong ito. Pero akin lang ito, at ang sarap.
Imposibleng huminto. Hindi ito patas. Oh, marumi kayong lahat.
Sa pagkating design ay maluluri sa isang laro.
Hmm? Oh, ako na naman ang pangalawa. Sa wakas, hooray!
Oh, talagang maswerte ka. Para gawin ito, hinalo ko ang vanilla ice cream sa ilang donut sa blender. Sa tingin ko, ginawa nitong hindi malilimutan ang lasa ng iyong cone. At syempre, para sa kagandahan, maglalagay ako ng kaunting makukulay na sprinkles sa ibabaw. Ganyan lang. Kahit na, sino ba ang niloloko ko, magdagdag ng maraming sprinkles.
Napakaastig nito. Oo, oo, oo. Wala pa akong natikmang mas masarap pa. Oh, dapat may masarap din ako. Oh, bakit ang baho nito?
Ani, malas ka ngayon. Mayroon kang pistachio ice cream kung saan naglagay ako ng kaunting atsarang pipino at hindi pwedeng walang ilang piraso ng pipino. Ang lahat ng ito, gaya ng dati, ay dinurog ko sa blender at sa ibabaw ng cone, nagdagdag ako ng ilang piraso ng paboritong bawang ng lahat. Bon appetit!
Ang baho. Ah, para makagat ang konong ito, kailangan mo talagang isara ang ilong mo kahit na hindi rin ito makakatulong.
Talaga bang nakakadiri iyon? Pero ang bawang ay malusog. Uha! Ito ang pinaka nakakadiring sorbetes na natikman ko at parang gusto nitong bumalik. Sa pagkakataong ito, titingnan natin sa bilang ng tatlo. Wow! May sorbetes akong may gum. Hindi pa ako nakakita ng ganito.
Oo. Ay, ako rin, pero, pero parang magiging magandang ideya iyon. Grace, gayunpaman, um, bago ko palamutian ang sorbetes ng gum cheer, hinalo ko ito sa mga usbong ng broccoli at mantikilya. Sa tingin ko, hindi ito masarap, pero baka talagang mailigtas ng chewing gum ang sitwasyon.
Subukan natin! Ano? Broccoli? Isda? Hew, nakakadiri. Umaasa ako na masarap ang ice cream ko, kaya maswerte ako ngayon!
Um, hindi talaga, Jill. Sa pagkakataong ito, nakakuha ka ng pistachio ice cream na hinalo ko sa seaweed sa blender. Mukhang pistachio ice cream lang ang cone, pero may sorpresa ito. At naisip ko rin na magiging napakaganda kung palamutian mo ito ng mga chocolate balls.
Inaasahan ko na ito. Ah, nakakadiri. Kahit ang mga tsokolating bola ay hindi nakakatulong sa sitwasyon. Oh, pareho tayong malas ngayon. Pero sa pagkakataong ito, ako ang mauna.
Itsakwem kung no ang lasa ng ice cream na may kole na nilagyan ko ng hilaw na paya ng manok at ketchup. Sana maging napaka, napakasarap nito, lalo na pagkatapos kong palamutian ang cone ng maliliit na marshmallow. Tingnan mo kung gaano sila ka-cute.
Mukhang napakasarap! Tingnan natin kung totoo! Kasuklam-suklam! Uh, hindi. Mm, naawa ako sa'yo, kaibigan. Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Napakasimple lang ngayon. Nagdagdag ako ng sibuyas sa karaniwang vanilla ice cream at pagkatapos ay pinuno ko ito ng Nutella. Pero parang papatayin ng sibuyas ang buong lasa. Oo, sige, kaya nagdagdag ako ng ilang marmalade bears sa ibabaw. Hmm, baka mailigtas nila ang sitwasyon.
Mukhang masarap ang cone! Alamin natin kung totoo. Bla, parang may naglagay ng sibuyas sa ice cream. Anong bangungot? May luha pa ako.
Oo, ang baho talaga. Kaya, pero huwag mag-alala. Kailangan lang nating magkasama sa mahirap na panahong ito.
Ako ang mauuna. Sana sa pagkakataong ito, masarap ang ice cream.
Depende sa bike kung paano mo ito tignan dahil hinalo ko ang masarap na ice cream sa parehong masarap na Oreo cookies at pagkatapos ay nagpasya kong hindi makakasama ang kaunting nuggets. At para maging mas kaakit-akit ang aking obra maestra, naglagay ako ng ilang Cheetos dito, ganun lang.
Well, dahil may Cheetos sa cone, kailangan nating subukan ang ice cream kasama nito. Hmm, sa totoo lang, kakaiba ang lasa, pero hindi masama. Alam mo, nagustuhan ko pa nga. Talaga? Ano ang meron ako ngayon?
At ikaw, Annie, ay may chocolate ice cream na may rolls at strawberries. Hiwa-hiwalay. Mahal ng lahat ang mga sangkap na ito, pero masarap ba sila kapag pinagsama? Ngayon malalaman natin. Bilang dekorasyon, nagdagdag ako ng kaunting puting tsokolate. Sa palagay ko, mukhang napakamarangal ng cone.
Iniisip ko kung gaano kasarap ang cone. Hmm? Sa totoo lang, medyo cool. Hindi naman masama. Jill, sinuwerte tayo ngayon.
Wow! Ang saya ninyong makita kung ano ang naghihintay para sa atin sa round na ito.
Sa tingin ko, talagang magugustuhan mo ito. Makakakuha ka ng maraming buhay na ipis. Pasensya na, pero kailangan mo pa rin gumuhit. Gagawin mo ito gamit ang maliliit na pen pads. Madali nilang gagawin para sa iyo ang pagguhit. Hindi ito pamilyar, pero magugustuhan mo ito.
Wow! Oh, tara na!
Ubos na ang oras.
Siguradong ayokong magkaroon ng mga ipis, pero kailangan ko pa ring ipakita ang aking galing sa pagguhit. Sa tingin ko, magagawa ko ito ng maayos. Umaasa ako, dahil kung hindi wala akong maiging guhit. Ra! Ay nako! Ay nako! Nabali ang lapis ko! Ano ang gagamitin ko para magguhit? Tama, may pantasa ako. Sana makatulong ito sa akin.
Oh!
Ang ganda! Ngayon makakapag-drawing na ulit ako. Ano ang nangyayari sa pantasa? Ah, ayan. Ngayon ay puno ako ng sawdust, pero nasarp ko na ang lapis ko. Ngayon, ang kailangan na lang ay hipan ang sawdust sa papel para makapagsimula na akong magpinta agad-agad.
Ay, hindi.
Anong ginagawa mo? Puno na ako ng supot ng kahoy! Huwag kang mag-alala, tutulungan kitang alisin yan. Oh, salamat ng marami. Napakabait mo naman. Ay, grabe! San galing ang papel? Julie, tigilan mo nang ihagis ito. Julie, hindi mo ba napapansin na nakakaabala ka sa pagpinta ko? Kita mo, hindi ako pwedeng laging magambala. Sige, ilalabas ko na lahat ng basura. Wow! Ang ganda ng drawing mo! Sa tingin ko, kukunin ko na rin ito. Uy, nasaan ang drawing? Malapit na matapos ang hamon.
Tama ka nga! Tapos na ang hamon. Panahon na para ipakita sa'yo kung ano ang nagawa mong iguhit.
Narito! At pipirmahan ko lang ang pinakamasama kong drawing.
Vera, mas kaya mo pang pagbutihin. Hindi maganda. Mila, nasaan ang gawa mo? Hindi pwede yan. Pero Julie, pinaligaya mo ako. Gustong gusto ko ang iginuhit mo.
Dahil akin ito.
Tumigil ka! Huwag kang magmura, girl. Anong nangyari? Kahit ayokong unawain ang mga problema niya, marami akong sariling problema. Mila, makakakuha ka ng mga ipis. Dapat sinubukan mo.
Ah, susubukan ko rin. Gumagapang ka. Tingnan mo yan. Ah, wow, hindi ko pa nakita ang ganito karaming ipis ng sabay-sabay. Ano yung nasa ilalim? Parang may kumikinang. Wow, singsing ito. May totoong diamante. Wow, napakaswerte ko naman. Oh, tunay na ganda. Wow!
Mga babae, sa pagkakataong ito may mas higit na kakaibang premyo na naghihintay para sa inyo. Mahilig ba kayo sa seafood? Dahil isa sa inyo ay makakakuha ng madulas pero napaka-cute na pugita.
Nagbibiro ka ba? Uh!
At magpipinta ka gamit ang pinturang ito sa salamin. Sana kaya mo ito. Ang minuto mo ay tapos na.
Ang galing!
Oo, ngayon maaari ka nang magsimula.
Sige. Hmm.
Oh, madalas kong laruin ito ng ganito nung bata pa ako, kaya kailangan kong manalo. Ah, nako, mukhang mantsa lang. Kailangan ko itong punasan. Oo. Paano mo nagawa ng mali ang trabahong ganun? Magdodrawing ako ng talagang astig. Baka ang premyo natin ay isang nakakatakot na pugita, pero pwede rin naman itong i-drawing na cute at talagang maganda. Oo, gusto ko yan. Oh!
Astig!
At lubos akong sang-ayon kay Mila. Oo, mas maganda ang pagkakaguhit ng pugita.
Sige, sige, sige.
Mas kaunting tsansa na makakuha ka ng totoong isa. Woohoo! Magdagdag tayo ng magagandang alon. Woohoo! Oh, ganito.
Ano?
Ay naku!
Oh, hindi.
Wala na akong asul na pintura!
Oh.
Sana hindi magalit si Mila kung hihiramin ko.
Wahoo! Ano? Anong problema sa'yo?
Hindi!
Kamangha-mangha.
Ah, hindi ko maintindihan. Kailangan mo bang humingi ng permiso sa akin?
Hmm.
Tingnan natin kung magugustuhan mo ito kapag iyon na ang bola ng pintura magpakailanman. Anong kalokohan? Ay nako! Ano ang problema? Paano ko ito matatanggal? Kailangan mong tapusin muna ang pagguhit. Ano ang iguguhit mo? Mukhang nakakatakot ito. Napakabastos ng pagsasabi niyan. Sa pinakakaunti, kailangan kitang turuan ng leksyon. Siguradong hindi mo iyon sasabihin na may basag na salamin. Hindi. Ano ang gagawin natin ngayon? Ayoko ng isang... Pugita! Kahit na, ang pandikit na ginamit ko para sa kalokohan ay maaaring makatulong sa akin. Iyan ay mahusay na ideya. Sana mayroon akong sapat na oras.
Hindi, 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 mga babae. Nauubos na ang oras. Panahon na para ipakita ang mga guhit. Julie, ang talino mo. Mukhang walang katulad. Rita. Pero sa iyong canvas ay isang hindi mailarawang takot. Sa kasamaang palad, hindi ito maganda. Mila, inaasahan ko rin ang higit pa mula sa iyo. Saan mo nagawang sirain ang canvas? Nabibigo ako. Vera at Mila, sa inyo na ang pugita.
Tama iyon! Sige, kainin mo! At oh, tingnan mo ito at tumawa. Hindi mo kailangang itanggi. Kailangan mo pa rin kainin ang pugita. Ah, uh, subukan natin. Ah, nakakadiri yan. Hindi ko akalain na ganun kapangit. Ah, nakakadiri iyan. Julie, bakit ka tumatawa? Ayaw kong may tumatawa sa akin. Vida, sa palagay ko, ipakita natin kay Julie kung sino ang huling tatawa. Pabor ako dyan. Julie, saluhin mo. Oh, ano itong ginawa?
Mo? Nakakadiri! Ngayon may mga tentacle na ako sa buhok. Hindi ko man lang maalis ang amoy gamit ang tubig. Napakabagsik mo.
Ano ang magiging hitsura ng ikatlong round ng hamon na ito?
Suwerte ka ngayon! Manalo ng premyo! Tingnan mo kung gaano ka-cute ang asong ito na makukuha ng isa sa inyo. At muli, kakailanganin ninyong gumuhit gamit ang isang napaka hindi pangkaraniwan. Mag-ayos ka ng sarili mo para magmukhang cutest na aso. Mayroon kang eksaktong isang minuto para gawin ito muli at nagsimula na ito.
Hindi ako pwedeng matalo! Talagang gusto kong maging kaibigan ng aso. Oh! Gusto ko rin ito! Kaya kailangan nating magmadali. Ah, gusto nating lahat na magkaroon ng ganitong matamis na kaibigan. Ginamit ko ang pinturang pang-makeup mo. Hindi ko akalaing magagamit ko ang kakayahang ito. Nagiging magaling na sa makeup ang mga babae. Kailangan itong ayusin. Anong ginawa mo? Sinira mo ang lahat. Pasensya na, pero hindi ko kasalanan. Alam mo ba? Kuhanin mo. Malalaman mo kung paano mo ako mapipigilan sa pagpinta. Ah, ganun ba? Kung ganon, makakakuha ka rin ng isa. Hayaan mong lahat ay matanggal kapag ikaw ay una sa lugar. Bakit mo ako kinaiinisan ng sobra? Oh, nakakatakot kayo. Ngayon, hindi na kayo mukhang aso. Mukhang multo na kayo. Huwag niyo lang akong hawakan.
Tapos na ang oras. Panahon na para magpasya kung sino ang magiging may-ari ng asong ito. Vida, nakakakilabot yan.
Ay, hindi!
Baka pwede mong tingnan yon.
Hindi.
Mila, hindi ka rin mas magaling. Hindi naman kasing nakakatakot ang makeup mo, ngunit hindi ka pa rin mukhang cute na tuta. Julie, Julie, mahusay ang ginagawa mo. Makakakuha ka talaga ng bagong kaibigan.
Ah! Ah, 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 oh, cute! Hura! Tingnan mo kung gaano siya kagwapo at cute pa! Anong tinitingnan mo? Kailangan kong manalo sa kompetisyon sa kahit anong paraan! Ano yung amoy na yan? Ay, nako! Humiga ang bagong aso at hindi na cute na scone! Nako! Ang kagalit-galit na ginawa!
Kaya nakuha namin ang aso at ikaw ay nakakamot lang. Basta sabihin na siya ay nailigtas.
Mga babae, may napakagandang premyo na naghihintay para sa inyo sa round na ito. Tingnan, anong gandang kuwintas! At mapupunta ito sa isa sa inyo. At kayo ay magdodrawing gamit itong mga bote na naglalaman ng makulay na pandikit na may glitters. Sa tingin ko magiging cool ito.
Talaga?
Tapos na ang oras. Heto na!
Sige.
Alam ko sa totoo na ako ang magiging may-ari ng kwintas na ito. Ang ibang mga babae ay hindi bagay sa katayuan. Paano mo naiisiksik ang tanga na pandikit na yon? Oh, talagang nasira na ito. Paano ko ito matatanggal ngayon? Pwede ko bang patungan ito ng pintura ng iba? Hindi, walang gumagana. Ano ang gagawin ko? Hindi ito nakakatawa. Ipapakita ko sa'yo. Oh, huwag mo akong hawakan. Nagdo-drawing ako at wala akong ideya kung paano mag-drawing ng kwintas. Pero hindi rin dapat makuha ng iba.
Mila, walang masama. Pero kailangan mong maramdaman ang kapangyarihan ng pandikit sa'yo. Ang lahat ay perpekto. Kailangan lang magdagdag ng ilang patak ng pulang pandikit. Grabe! Ano? Ano ito? Bakit nakadikit ang bote sa kamay ko? Julie, ikaw ba ang may gawa nito? Ako! Si Vida. Oh, ganun ba? Kaya kailangan din niyang malaman kung gaano kabisa ang pandikit na ito. Pero hindi sa kamay kundi sa mukha niya. Ikaw ito? Naintindihan mo. Sa palagay ko bagay na bagay ito sa kanya. Tulong! Alisin ito sa akin! Oh, parang kalahati ng mukha ko ay nawawala. Kailangan kong ayusin agad ang kilay ko. Mila, hindi mo dapat ako ginalit. Papakita ko sa'yo.
Tigil! Tapos na ang oras. Ipakita mo ano ang na-drawing mo! Vida, talo ka na naman. Napakasama ng gawa mo. Huwag ka lang ma-offend. Julie, hindi ka rin mas magaling. Girls, anong nangyari sa inyo? Alam ninyong mag-drawing. Mila, mabuti na lang. Palagi mo akong pinapasaya. Wala akong duda na napupunta kay Mila ang premyo. Congratulations!
Wow, ang ganda! Ngayon ako na ang magiging pinakamagandang babae sa grupo. Julie, gusto mo rin ba nito? Gusto mo bang hayaan kita na isuot mo? Pero ayoko pa rin! Oh, mandaras ka! Sa gayon, wala nang makakakuha nito. Ano ang ginawa mo? Ayun, at pakiramdam ko na para akong prinsesa. Ang ganda talaga. Sana nakita niyo ang mga mukha niyo, mga babae. Walang kwintas na makakabawi.